Census ulit kahit mainit ang panahon.
Hi guys! Ito yung time na nag-area pa ako para mag-census sa mga bahay-bahay dito sa aming barangay. Although it's hard kasi minsan mainit, minsan maulan, and may mga lugar na, yun nga, may lugar na madaming kahoy, nakakatakot, pero kailangan kong puntahan sila.
Dito ako ngayon.
Naging masaya naman, syempre kasi may sahod. <laughs> And may mga tao akong na-encounter na sobrang babait. Lagi silang nag-entertain sa akin ng pa-snack. Minsan nga, binibigyan pa nila ako kung ano. Very thankful ako sa mga na-interview ko dito sa aming barangay.
Dito tayo. Ilang days to go. Tapos na to.
Kumbaga meron silang hospitality na tinatawag.
Miss ko din itong pag-census.
Kaya kahit mahirap, kasi naranasan kong habulin ako ng mga aso. May time na naiiyak din ako. Dahil kahit mahirap, ayun, kailangan kong tapusin. Para sa ekonomiya eh. <laughs> Masaya yung naging pagtatapos ng aking interview, ng aking census.
Hindi naman ako sa kaba sa nag-census, oh.
Kasi mababait talaga sila. Ito yung place na nandito ako sa palayan. Kasi may mga bahay din ako dyan na interviewin. Kahit nakakatakot kasi baka may mga snake. Pero sige lang ako ng sige. Kailangan kasi lahat sila ma-interview. Minsan may mga ayaw magpa-interview. Pero at the end, magpapa-interview pa din sila.
Aircon. Washing machine.
Kasi nakita naman nila talagang kailangan nilang magpa-interview sa akin.
So, sir. Radyo po.
Masaya yung naging karanasan ko.
Or opposite.
Kasi sa ilang buwan na pag-area ko,
Or sa ano, sa po ninda, pero po.
masasabi kong
Ay, wala na kanara, oh. Wala na, wala na.
masaya.
Sabi pala.
And syempre,
Computer, notebook,
sobrang grateful ako sa mga taong naka-encounter ko.
daw po yung mga graduate.
They are very kind
Ay, sa kanura nga pa.
and napaka generous na pagpasok ko pa lang, sasabihin na nila sa akin snack and breakfast. Ayan. Thank you guys. Thank you. Thank you sa lahat ng mga taong napuntahan ko dito sa aming barangay. I'm very much grateful sa pagpatuloy nyo sa inyong mga tahanan. Merry Christmas everyone and a prosperous New Year.
Thank you so much, 2024 and PSA. Thank you sa pagpapaunlak sa akin. Thank you sa aking ka-team. Ayan, nung mag-ano pa lang kami niyan, seminar, training, yung mga nabay na mga napanood. Thank you so much. Bye!